Isang mapagpalang araw po sa inyo lahat. Ngayon po ay May two, twenty twenty-four, Huwebes, at ngayon po ay ginugunita natin ang kapistahan ni San Atanasio, isang obispo at pantas ng simbahan. Ang ating pong unang pagbasa at pagninilay sa araw nito ay hinango sa mga gawa ng mga apostol, chapter fifteen, verses seven to twenty-one. Noong mga araw na iyon, pagkatapos ng mahabang pagtatalo, tumindig si Pedro at sinabi sa mga apostol at sa matatanda, "Mga kapatid, nalalaman ninyo na noong nakaraang mga araw, hinirang ako ng Diyos upang ipangaral sa mga Hentil ang mabuting balita at sila na may sumampalataya. At ang Diyos na nakasasaliksik ng puso ang nagpatotoo na tulad natin, sila'y tinatanggap niya ng pagkalooban sila ng Espiritu Santo. Iisa ang tingin ng Diyos sa kanila at sa atin. Nilinis din niya ang kanilang puso sapagkat nananalig sila kay Hesu Kristo. Bakit ba marunong pa kayo sa Diyos? Ba't ninyo ipinapapasan sa mga alagad ang isang dalahing mabigat na hindi natin napasan, ni ng ating mga magulang? Sumampalataya tayo at naligtas sa pamamagitan ng kagandahang loob ng Panginoong Hesus. Gayun din naman sila. Tumahimik ang buong kapulungan. Nakinig sila kina Bernabe at Pablo habang isinasalaysay nila ang kababalaghang ginawa ng Diyos sa mga Hentil sa pamamagitan nila. Pagkatapos, si Santiago naman ang nagsalita. "Mga kapatid, pakinggan ninyo ako. Katatapos pa lamang isalaysay ni Simon ang unang pagkatawag ng Diyos sa mga Hentil upang sila rin ay maging bayan niya, ayon sa hula ng mga propeta. Pagkatapos nito ay babalik ako at muli kong itatayo ang bumagsak na tahanan ni David. Muli kong ibabangon mula sa kanyang pagkaguho upang ang Panginooy hanapin ang ibang tao ng lahat ng bansang tinawag ko upang maging akin. Gayon ang sabi ng Panginoon na nagpahayag ng mga bagay na ito mula pa noong una."
Kaya't ang pasya ko'y huwag nating ligaligin ang mga hintil na lumalapit sa Diyos. Sa halip, sulatan natin sila na huwag kakain ng anumang inihandog sa Diyos-Diyosan. Huwag makikiapid, huwag kakain ng hayop na binigti at ng dugo. Sapagkat mula pa ng unang panahon, ang kautusan ni Moises at ay binabasa sa mga sinagoga tuwing araw ng pamamahinga at ipinangangaral ang kanyang salita sa bawat bayan. Ang salita ng Diyos. Muli po, isang mapagpalang araw sa inyo pong lahat. Ngayon po ay unang Huwebes para sa buwan ng Mayo. At sa ating pong unang narinig na pagbasa, ito po yung kwento na kung saan ay nagtatalo-talo ang mga matatanda ng bayan kasama ang mga apostol, hindi sila magkasundo, no? Dahil nga may bagong uh, kumbaga pangyayari, no, sa buhay ng uh, Muli po, isang mapagpalang araw sa inyo pong lahat. Unang Huwebes ng buwan ng Mayo at tayo po ay patuloy na nagninilay sa bahaging ito ng mga gawa ng mga apostol sa ating unang pagbasa na kung saan ay narinig natin yung uh, nagtatalo-talo, no? Ang mga matatanda ng bayan, ang mga apostol, ang mga Hudyo, no, na kaanib at sumasampalataya na kay Kristo na muling nabuhay. At ang kung konting background lang po, no, isa sa kanilang mga uh, pinagtatalunan ay kung yung mga hintil ba ay kailangan ma- ma- ma-circumcise, no? Kasi yung mga Hudyo, sila ay bahagi, no, ng kanilang kultura na ng bawat isa ay nagpapa-circumcise. Pero ang mga hintil, yung mga pagano, ay meron din silang kultura na hindi ito ginagawa. So, nagtatalo sila kung ang mga hintil ba na umanib sa pananampalatayang uh, Kristiyano, no, mga naniniwala sa mabuting balita, ay kailangan din ba talagang mapasakop, no, o gawin yung kanilang kultura. So ito yung isa sa mga diskusyon. Ito yung mga unang mga pinag-usapan ng simbahan na umusbong noong panahong iyon. So sa bawat henerasyon naman po, no, kahit magpasa hanggang ngayon, no, marami tayong mga issues na lumalabas, no, na kailangan tugunan at kailangan mapagdesisyonan ng atin po mga leader ng simbahan. So kung noon, ang kanilang pinagtatalunan ay yung, uh, kasi pag nakakaapekto po talaga kasi, no, kapag yung, yung pananampalataya, tapos merong kultura, merong mga tradisyon, no? Doon medyo nag, uh, siyempre sa umpisa ay hindi malaman kung paano i-reconcile, kung paano magko-compromise, no? Pero siyempre, ang pinaka, yung foundation, no? Pinaka uh, mahalaga ay kung paano sumusunod at paano hindi nakakasuway sa mga utos ng Diyos. Kasi yun yung pinaka-pundasyon. No? Ang, ang sa atin nga, no, meron tayong sampung utos na kahit nung panahong yon, no, yung binigay ng Panginoon kay Moises, ito dapat yung nagiging basihan. So anuman ang uh, lahi o kultura, kung ikaw ay maniniwala kay Kristo, ang pinaka-sentro ng atin pong pagsasabuhay ng pananampalataya ay ang mga utos ng Diyos. So kung noon, ang kanila pong pinagdidibatihan kung kailangan bang magpatuli ng mga hintil. Ngayon, ang pan- sa panahon naman natin, pero siyempre, no, nagkaroon niya ng uh, mabuting uh, usapan at uh, nakabuo sila ng isang desisyon na hindi magiging pabigat para sa mga hintil, pero magiging tapat sa pananampalataya. So ngayon, sa panahon natin, uh, patuloy din po, no, na nagpupulong at nagninilay-nilay ang ating pong simbahan. Kaya nga meron tayong tinatawag ngayon na synodality, no, na kung paano, paano makakatugon ng simbahan sa mga existing issues ng panahon natin, ng mga Gen Z, sa mga new generation, na hindi tayo sasalungat sa pinakapuso, no, ng kautusan ni Jesus. Yung mga issues natin tungkol sa mga sa L G B T community, issues natin tungkol sa sa divorce, issues natin tungkol sa mga nagsasama na hindi kasal, kung sila ba ay babasbasan, yung mga same-sex um, issues natin. So marami po, no? Kaya kailangan talaga natin ng uh, ng tulong ng Espiritu Santo para makabuo sila na talagang uh, naaayon sa kagustuhan ng Diyos. Kasi pwede tayong magtalo-talo, pero hindi tayo maghiwa-hiwalay. Muli po, isang mapagpalang araw sa inyong lahat.